ay tatlong klase ang pensyon na tinatanggap namin. Uh, ang uh, O A S. Hello po mga kasenyor. Good day po sa inyong lahat. At kumusta po kayo? Sa ngayon po ay uh, wala akong maisip na content sa aking video. Kaya magsishare na lang muna ako sa inyo ng tungkol sa mga benefits naming mga senior citizen at kung bakit hindi kami pwedeng mag-for good sa Pilipinas. Uh, pero bago po ako magsimula ay uh, gusto ko munang uh, magpasalamat sa mga taong nagtiwala, sumuporta at susuporta pa sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po at uh, shout out po sa inyong lahat. So, itutuloy ko na po ang aking kwento. Uh, last week po uh, ay may uh, nagtanong sa akin na kaibigan tungkol sa pag-uwi namin sa Pilipinas. Bakit daw uh, hindi pa kami umuwi, eh pensyonado naman na kami. At uh, sabi pa nga ay uh, magpahinga na lang kayo sa atin at uh, enjoy na lang ninyo ang buhay pensyonado. Ang sagot ko po ay uh, mahirap nga lalo na sa matatanda na katulad namin na masasakit na ang mga kasukasuan at puro rayuma pa, pa ang buong katawan. At uh, sabi ko pa ay uh, hindi kasi kami pwedeng uh, mag-for good sa Pilipinas kasi ay uh, maraming mawawala sa aming mga benefits. Um, <clears throat> Una, sa lahat ay uh, mababawasan ang aming tinatanggap na pension. Pangalawa, mawawala ang aming healthcare benefits at uh, baka nga pati tinatanggap ng uh, anak naming uh, special needs ay mawala din. Uh, <clears throat> kasi po mga kasenyor ay tatlong klase ang pensyon na tinatanggap namin. Uh, ang uh, O A S, Old Age Security Pension, G I S, Guaranteed Income Supplement, at uh, C P P, uh, Canada Pension Plan. Uh, ang uh, O A S at uh, G I S ay bigay po ng uh, Government of Canada sa mga retired senior na katulad namin.
Uh, at ang uh, G I S or uh, Guaranteed Income Supplement ay uh, tatanggapin lang ng isang senior kapag siya ay tumatanggap na ng O A S o Old Age uh, Security Pension. At itong uh, G I S ay uh, pangtulong lang sa O A S pensioner kung maliit lang ang uh, natatanggap ng isang pensyonado. Yun pong dalawang pensyon na nauna, yung O A S at uh, G I S, uh, ay bigay ng government at mawawala after six months na wala kami sa Canada, at kasamang mawawala rin ang healthcare na benefits namin. Uh, ang, ang Canada Pension Plan naman po, C or C P P, uh, iyon ay uh, iyon lang ang pensyon na madadala namin dahil ito ay uh, binayaran namin noong kami ay uh, nagtatrabaho pa na katulong ang uh, aming employer sa pagbabayad. Kinakaltas iyon sa salary namin hanggang sa kami ay mag-retire. Iyon naman ay uh, pwede din namang uh, kunin ng maaga kahit wala pang sixty-five years old. Kaya pwede naming madala yon kahit saan namin gustong pumunta or uh, magtira. At uh, isa pa po, ang healthcare namin, mawawala din yon after six months pagka kami ay uh, nag-for good na sa Pilipinas. At sa mga senior na katulad namin na meron ng uh, health uh, condition na health condition gaya ng uh, high blood pressure at diabetes at, at iba pang sakit na kinakailangan ng uh, maintenance medicine, ay malaking bagay at mahalaga ang tulong na nakukuha at or ibinibigay sa amin ng mm, Government of Canada. Na sa maintenance medicine na lang namin, may uh, certain amount na ibinibigay ang gobyerno pag uh, bumibili kami ng mga gamot. Kaya nga maliit na lang na halaga ang uh, binabayaran namin. At sa hospital, sa hospital naman ay ganun din. Walang bayad ang uh, hospitalization, pati ang operasyon. Kahit na anong klaseng surgery pa ito, major or minor, ay walang bayad. Dito sa Canada ay libre din ang family doctor. At uh, itong healthcare ay hindi naman para lang sa mga senior, para ito sa lahat ng Canadian citizen.
Ang nakita ko po kasi sa Pilipinas kung gaano kadali maubos ang pera, lalo na pag uh, nagkakasakit o at na-ospital. Mahal ang mga gamot at ang bayad sa ospital ay uh, napakamahal din. Kaya nga kung wala kang pera, ang pangdeposito ay hindi ka tatanggapin sa ospital. At kung meron man at kakaunti lang ang perang naipon ay mauubos din agad. Ang kailangan ay uh, may kilala kang politician or doktor sa ospital para ka matanggap. <clears throat> Maraming tulong ang ibinibigay ng uh, gobyerno, Government of Canada sa mga senior citizen. Gaya na lang ng dental care. Meron na din silang fund na ibinibigay na tila five thousand dollars every five years. At uh, sa eye care naman ay uh, two hundred fifty dollars every two years. So kahit na medyo maliit ay uh, malaking tulong pa rin ito sa amin. <clears throat> At kung meron ka namang anak na special need na katulad namin, meron ding ibinibigay ang Government of Canada na pension at iyon ay para lang sa kanila. Pag uh, wala pa silang eighteen years old, may ibinibigay na tulong ang government pero maliit lang. Then, eighteen years old hanggang sixty-four years old, may pension na siya uh, na uh, nakukuha sa gobyerno. Tapos, pagdating niya ng uh, sixty-five, magiging senior pensioner na din siya katulad namin. Kaya nga hindi kami talaga pwedeng uh, mag uh, for good sa Pilipinas. Siguro kung meron kaming malaking naipon at malaki ang aming naging pensyon, uh, ay pwede na nga umuwi ng Pilipinas for good. Eh, ang kaso nga, hindi naman namin nakuha ang uh, one hundred uh, percent ng pensyon kasi nga ay uh, medyo late na din kami nang mag-migrate sa Canada. At uh, kasi sa pagkakaalam ko, para makuha ang uh, full pension ng O A S o Old Age uh, Security ay kailangang mag-work ka ng uh, forty years after the age of eighteen. At uh, sa C P P naman ay uh, parang thirty-nine years kang magko-contribute ng makukuha mo yung full contribution every year.
Kaya kung maliit lang ang magiging sweldo mo sa mga una mong trabaho ay uh, hindi mo talaga makukumpleto yon. Uh, wala naman kasi akong ibang pensyon maliban sa bigay ng uh, gobyerno at yung C P P. Di tulad ni Missus na merong uh, company pension bukod sa government pension. Kaya nga mas malaki pa ang tinatanggap niya kaysa sa akin. Maski yung pensyon ng anak ko, mas malaki pa rin sa tinatanggap ko. Kung tutusin nga eh, ako ang may pinakamaliit na pensyon sa aming tatlo. Meron din namang mga company dito sa Canada na nagbibigay ng pensyon sa mga nagre-retire sa kanila. Ang kaso ay kakaunti lang ang mga ganong company. Kung sa federal ka nagtatrabaho, siguradong meron kang uh, retirement pension. Pero kung sa private company, kakaunti lang ang uh, uh, company na nagbibigay ng uh, uh, retirement pension. I mean, uh, private company na nagbibigay ng uh, retirement pension. Uh, pati nga sa <clears throat> uh, bahay at rental sa apartment ay uh, meron din nakukuha ang mga senior. Kung may bahay ang senior, nagbibigay din ng tulong ang gobyerno. Halimbawa, gustong magpa-renovate ng bahay ng isang senior na may-ari ng bahay, may ibinibigay ang government na tulong. At sa mga gamit naman sa bahay ay may nakukuha din na tulong gaya ng uh, pangbili ng or pang-repair ng uh, refrigerator or washing machine, stove, at uh, iba pang gamit sa, na, at pangangailangan sa bahay. At kung wala naman sariling bahay ang isang senior at uh, nakatira sa apartment, may nakakuha din silang uh, yung tinatawag na rental assistance. Uh, paano mga ka-senior? Marami pa sana akong uh, gustong ma-share sa inyo. Kaya nga lang ay uh, mahaba na itong aking video. Kaya next time na lang siguro ulit tayo or ako magsishare sa inyo ng uh, mga uh, benefits at karanasan naming uh, as a senior uh, dito sa Canada.
So mga kasenyor, iyan lang muna ang mai-share ko sa inyo. At uh, hanggang sa susunod na video na lang uh, po uli ako mag-share ng mga karanasan namin as a retired senior citizen dito sa Canada. Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin. Hanggang sa susunod na video na lang po, po uli tayo mag-kwentuhan uh, uli. Sige po at uh, uh, maraming maraming salamat po. Sige, bye-bye po.